So good morning, mga katribo. Andito naman tayo sa ating adventure. Andito tayo sa Tsuen Wan. Ayan. Pupunta tayo ng Needle Hill. Peace. Salute. Let's go. Ayan, bus station. Ayan, bus station. Bus 82. Punta. Ayan, bababa tayo. Tayo galing. Bababa. Diretso nyo lang yun. 7-Eleven. Kakanan tayo. Ito na guys, bus 82. Ayan. Dito tayo sasakay. So yun mga katribo, ito yung umpisa natin na starting point natin, Shing Mun Country Park. Ayan. Taas natin. Saan tayo pupunta? So yan, maga-maga mga katribo, dito tayo isa. Yan. Sa ating nilalakaran. <laughs> Yan ang pamang hinihintay nyo mga katribo. Mag-hiking na! Saan tayo galing? Saan tayo pupunta? Nature na nature! Mga katribo. Mga katribo, ang building niya. Kakamot ng itlog niya. Andito ngayon tayo sa papuntang Needle Hill. Ayan. Mismo ba yan? Mga katribo, yung dam. Nakita nyo? Doon tayo papunta. Doon tayo galing. Ayan yung dam. Ayan guys, pasok tayo dito. Punta doon. So, let's get it on. Here we go. Mga katribo, MacLehose Trail tayo. Doon tayo pupunta.
Ayan, mga katribo, very nice view. Look at that. Doon tayo galing. So ayan, mga katribo, sundan lang natin tong trail na to. Ayan. Patag na patag. Easy hike lang yan. Doon tayo papunta. Sa bundok na yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-hike na! Tribo, doon tayo galing. Ayan, doon. Papunta sa dam. So, ayan yung mga katribo, ito yung ano ng dam. Ayan, para makita nyo. Ayan. Ayan siya. Ayan yung tanawin niya. Ayan, guys. What a beautiful. Doon tayo galing, guys. Mga katribo. Ayan yung dam. Doon tayo pupunta sa taas. Look at that. Yeah, mga katribo, look at that view. Yeah. Oh my goodness. So nice. Yan yung dam. Pang hinihintay nyo, punta na rito. Diba? Shing Mun Country Park. Ito yung MacLehose. Doon tayo paakyat. Let's get it. So ayan, mga katribo, doon tayo galing. Andun tayo, paakyat. Ayan ang pang hinihintay nyo. Let's go. Ganyan dito, mga katribo, sa taas. Ayan. Doon tayo galing. Tribo, doon tayo galing. Sundan nyo lang yung stairs. At doon tayo pupunta. Guys, all the way down. Mga katribo, doon tayo galing.
Ano ba tayo paakyat? So let's go, mga katribo. Ayun ang Needle Trail. Doon pa tayo? So ayan, mga katribo. Naka 28 na tayo. Saan tayo galing? Ayan. Ayan, mga katribo, yan yung aakyatin natin. Doon tayo galing. So ayan, mga katribo, andito na tayo sa Needle Hill. Ayan. Yan ang aakyatin natin. Ayan, mga katribo, mga kalodi. Ayan. Let's go. Thank you, Lord! Isa na naman success ang ating naabot, mga katribo. Andito na tayo sa Needle Hill, sa tuktok. Mega mega loud shout out sa lahat ng ating mga followers dyan, subscribers. Ayan, sa ating mga lodi dyan. Mega mega loud shout out. Andito na si Katribo sa tuktok. Papakita ko sa inyo. Yan, mga katribo. Yan ang naakyat ni Katribo on the house. Yan. Yan bang hinihintay nyo, mga katribo? Punta na dito. Thank you, Lord. Ayan ang pruweba. Peace. Salute. Hanggang sa muling adventure ni Katribo on the house.